So guys, karon magpalundri ta sa mga bedsheet kay mao ni atong busing. Atong palabhan ang mga higdaanan nila sa yati. So si Jonathan. Psst. So mao na atong palabhan, guys. Adto tag lungsod kay magpalaba ta. Kay di ko kabalo manglaba. So daghan kayong labunon. Yo lakaw-lakaw sa iyang asyenda. Muna yung kanindot nga nay asyenda. Oh. Lah. Say feeling sa imong asyenda tan?
Ha?
Say feeling nga inig ka buntag na kasi imong asyenda magtuyok-tuyok?
Ah, I feel refreshing.
Lah.
Ah, Fresh ang hangin.
Kuya. Oh. Supernatural.
Supernatural.
Na ay mga asyenda diri oh.
Ah, giwat-wat na mo guys, oh, mabutong to guys, oh.
Mura na yung gihuwat ang mabuto na diyo.